Ayan guys, so mag-ano kami, magliliktis na uli kami ngayon guys. Titingnan namin kung may ano pa to. Buhay na. Patay naman. Call. Ito lang. Sarado. Ay, bukas pala. Ayan guys, testing namin guys. Kung mayroon uli. Titingnan natin. Wala na guys. Wala na. Wala na. So itong isa guys. Wala rin. Titingnan natin sa baba. Yun ang importante, yung nasa baba. So ayan guys, wala na siyang tagas. Kasi kung tatagas siya, yung pinakabula niya, sirit yan. Ha? Ito. Oh, wala guys. So yun guys, so niligtis naman natin at wala na tayong nakita. So yun guys. <clears throat> So yan, natapos din natin guys. Kasi kanina, ano talaga. <clears throat> Tingnan natin kung saan papalo siya.
Yung guys, 40, 46 guys. Sa 46 siya pumapalo.
Ano, pwede na yan, 46?
Pwede na siguro. Wag lang 50. At delikado yung 50. Hindi kaya nung ano. Hindi kaya ng ano pag 50. So yun guys, hanggang dito na lang. God bless you.